Ito yung entrance.
Hello guys, for today's video ako ipakita guys ang San Rafael opening ng lights and bazaar.
San Rafael Municipio, Grand Opening, Christmas Lights and Bazaar.
Ngayon guys, andito na kami sa Municipality of San Rafael, Bulacan. Grand opening ng Christmas light and bazaar. Sa hindi pa nagsimula, ako ay pupunta muna sa mga food bazaar. Nagutom kasi ako kasi galing kami sa
San Rafael opening.
Guys,
Ano
Sa, sa Thailand ko to nakita. Thailand.
Oo, meron mga ganun. Ano pangalan yan? Popsy cake. Ito Popsy cake.
Ay, ay.
Ito mga popsicle.
Ito po, ito po yung nakita ko sa Thailand. Anong candy po to?
Chocolate.
Chocolate daw po to. Ayan, iba-iba na po ang ano ngayon ng ano candy po. May ganitong size na po. Ayan. May black. Saka siyempre pag sa foreigner.
Kuya, Kuya Andy, sa babalikan natin yun, ano nandun na. Babalikan natin yung banana bread. Mamaya.
Napakaraming pagkain guys, pag abot mo, gutom ka kasi yung amoy pala ng pagkain hindi ma maano yung tiyan natin na hindi bigla na lang kumukulo at nagugutom.
Ito maganda, masarap ito apple. Ay. Maubos na natin ng pera. Lalo pa ako pag dito eh, magutom ako. Mga ganun.
Nag-enjoy kami sa paikot ni Kuya Andy.
Nagugutom pa naman ako kahit kahit ano pa. Pag makikita ko ganun.
After that, nag-attend din kami ng
Ang dami.
Mama!
Ah, open na pala to.
Ang gusto kong takoyaki.
Dami, saka ko.
Ikaw hindi ka madaling magutom na.
Hindi, saka huwag kang kain ng kain.
Ano pala siya? Mayroon din pala dito, oo. Hmm. Ano, ano to, baboy, ano? Rito?
Hello guys, andito tayo sa San Rafael, opening ng Christmas light at saka bazaar. Pagkainan, yan. Saka ito yung rice guys. Oh. Opening ngayon. Nan, pumunta na kami ng mga kapagkainan guys. Ito yung kung gusto pang sumakay, ayan.
Pwede.
Makita.
Samahan mo yung bata.
Ta. Saan ba tayo? Saan tayo? Da- ano?
Ayun, sila lang mahinaw.
Kukunin ko na lang yung tinapay doon. Meron ding barbecue dito. Magkano barbecue? twenty-five.
Kukuha nga daw. Papayos din po namin to.
Kuya Andy, balikan natin yung banana bread.
Pakitawag natin si Roger.
Mm.
Ate, pabalik ko.
Kuya Andy, balikan natin yung banana bread. Baka kasama ko si Kuya Andy. Hi, Kuya Andy.
Ay, yes, good evening po. Ngayon po ay nandito po kami ngayon sa San Rafael, Bulacan po. At iniikot po namin yung mga ang daming pagkain po. Magsasawa po kayo.
Ito po ay opening ng Christmas light at saka bazaar ng San Rafael. Ito po yung kami sa mga pagkain.
Ano, maglagay ka ng suka, ha?
Ano po ba? Punta na kayo guys. Saan pa? Dito sa San Rafael, Bulacan, Municipality, Municipio ng sa located in Sampaloc. Makakabusog sa pagkain. Daming mga pagkainan.
Saya. Lahat dito kikita.
Ito, ito, ito talaga yung ano. Ito yung, ito yung maganda ko yan.
Lahat po kikita.
Ay, ito original.
Kakain tayo mamaya ng takoyaki.
Nako!
Ha?
Mabubusog kang sobra. Ay, bilhin mo na yan. Bilhin mo na. Magkano ba yan?
one hundred.
Ha?
Kukunin ang isa at iiwan ang isa.
After guys, uh, nag-ikot-ikot kami, nag-attend kami ng mass kasi before simula ng grand opening may mass.
May dalawang lalaking gumagawa sa bukid, kukunin ang isa at iiwan ang isa. Saan po, Panginoon? Tanong ng kaniyang mga alagad. Sumagot siya, kung saan naroon ang mga bangkay, doon naman magkakatipon ang mga buitre. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
After sa mass guys, aming program, kita pinili ng mga vlogger at artista natin sa Guimba.
Fireworks.
Bayan ng San Rafael, sa ating mga department heads at ang mga empleyado ng pamahalaang bayan ng San Rafael. Sa ating municipal administrator, Liza Makoy.
At di matapos ang aming pag, paglalakad at pag-video ay nagpa-selfie na din.
Nice.